Kasama nga yung dalawa eh. Mga naiwan dun. Mabilisan kasi. Okay mga kayon, current location natin Santo Cristo, uh, Divisoria, uh, Santo Cristo, corner Claro M. Recto, malapit sa may Divisoria Mall, no? Uh,
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Nandito tayo ngayon sa
Nakatabi yan, kuya! Nakatabi yan! Nakatabi yan! Nasa ilalim yan, kuya!
Kaya nga may linya kayo, di ba? Kaya nga may linya. Bitawan mo. Bitawan mo. Kaya nga may linya, huwag na kayo magpa sa linya.
Ate, bitawan na to.
Mga lumampas na.
Saan nyo, pare? Saan nyo?
Okay, so talagang kukunin na yung
Pag naman, gitna nyo muna dyan, gitna nyo, gitna nyo.
Hawkers. Hawkers. Saan sila? Sabihin nyo, oh, may mga nagtitiktok dito. Pag lumagpas sila ulit, masisiro na sila. Titiklo. Ano yung pag-alis natin, babalik na. Ayun yung ano, malaki tayo. Tapos kunin nyo na yung may ayan.
Uy, uy.
Huwag niyo lang tatanungin ha. Ay, nagtatanong.
Yellow line na yan.
Sabi-sabi.
Papadala yung tao dyan. Papadala yung tao. Sila yung mga... Papadala niya nga yung tao.
Okay, what's up mga kayon? Nandito tayo ngayon sa Tabora Street, uh, dito sa may sa side ng ang Pabinondo, no? Uh, lahat ng uh, lalagpas sa dilaw na line, uh, kinukuha ng ating mga taga D P S, sa Q R T team at ang mga taga hawkers natin, no?
Magdala kayo isang tao dyan. Isa isang tao. Sino po ano rito? May-ari. Siyempre ba?
Baka kunin lang ito, baka kunin. Wala, pakuha ko sa
Sino?
Babawasin ko to. Bawasin mo, bawasin.
Para hindi ako ano, tumatagal.
Nicole! Nicole! Kinuha ang...
Pati yung puti, paano na yung puti?
Gumagawa ito ng kalsada. Eh, sarado kami normal, eh, ginagawa eh. Talagang magkukunin sa loob. Nasa tabi-tabi.
Ito, Boss Bunso, ito.
Hindi sir, sa gumagawa ng kalsada ito.
Ano, kargahin natin to?
Gumagawa ng kalsada po.
Sa gumagawa ba yan?
Sa gumagawa ng kalsada po ito, hinarang dyan.
Oh, hindi naman yata eh.
Promise po, promise. Kahit po tingnan niyo sa gabi, may
Eh, ganun natin.
sa gumagawa po yan.
What's up mga kayon? Dito tayo ngayon sa Tabora Street, ah, malapit sa may D M o Divisoria Mall kung tawagin itong green na to. Hi ma'am. <laughs> So yun yung Divisoria Mall na yun, yung nakikita nyo. Actually bago na yan, nasunog kasi yan eh. Yung dating kulay niyan, pink na kulay peach ngayon, ah, nasunog, ginawa ulit. Divisoria Mall pa rin ang pangalan, kulay green na. Kasama natin mga taga D P S ka, Q R T team, ah, Smart, at uh, sila Sir Rafi, D E P W, Uh, lahat uh, star-studded tayo dito sa may Tabora Street, sa may Divisoria, bandang uh, Binondo side.
Sir, yung ilalim namin marumi.
Yes, ma'am. Saan po?
Hindi, hindi yung ilalim ko.
Ay. Oh, okay, so.
Yung ilalim doon.
La, saan po ba kayo?
Sa loob ng Divisoria Mall, yung pwesto namin.
Ah, D M, yung, yung wet market. Wet o dry?
Opo, dry, wet.
Ah, pa-flashing natin yun.
Eh kasi yung mga exhaust, yung mga ano nila, yung drainage, saka bukas.
Oo. Oh, dati na. Dati nang ganyan sa D M eh. Sa ilalim eh.
Eh hindi, eh ayaw nga nila doon pa kay Erap.
Dapat may nagpa-flashing doon, no?
Wala ho. Tsaka hindi ho, mali ho yung nakalagay yung naka-open ng drainage.
Wala nagpa-flashing tuwing umaga. Oo, da.
Siyempre lahat ng singaw napunta sa amin, nagtitinda. Mali ho yung gawa ho nung ano niyan, eh, engineer.
Hindi gaya dati.
Ha?
Hindi gaya na dati.
Hindi kaya nung dati.
Yung dati maayos-ayos eh. Oo, kasi nakahiwalay yung wet sa dry nun eh, di ba?
Maganda, oo. Nung nasunog. Yes, oo. O sige.
Sige.
Salamat. Pakilang, pakiano.
Atras mo pa yung konti yung truck dito. Ipasagat mo. Toy, pasagat mo yung truck dito. Pasagat mo.
O, pasok niyo natin, pasok niyo. Bawal lumagpas ha, bawal.
M. De Santos.
M D Santos na dito?
Okay mga kayon, update lang ha. Tapat pa rin tayo ng Divisoria Mall. Dito tayo sa M na De Santos Street. Uh, kung saan uh, inaano nila Sir Raffy na uh, sinisita yung mga lumagpas sa linya, lalo-lalo na dun sa ibabaw.
Thank you po. Picture daw, sir.
Ito mga kayon, kukunin na. Kukunin ba o titiklop? O yan mga kayon, na jackpot sila Utoy, nakakuha ng bila ng, ng karton. So nakakuha na yung sombrero. Ay, yung sombrero, yung payong. Okay mga kayo, na-update lang ha. M. De Santos Street tayo sa may tapat ng Divisoria Mall. Uh, kung saan na nakuha na ni Nick Nock itong uh, mga payong, pati si pati yung sa kabilang side, nakakuha na rin yung payong mga kayon. Uh, uh, Divisoria ang target ng ating mga tiga D P S sa Q R T team. May kasama tayong Smart. M D Santos.
Ipamumove na rin yung kanilang mga lona dahil naka...
So, forward lang tayo rito mga kayon.
Forward tayo dito.
Ikot tayo rito mga kayon. Yung mga kartilya na nakikita nyo mga kayon, ano, uh, naglagpas-lagpas na kasi ito, so talagang kailangan kunin na ito. Okay, so ang daming nag-aabol ng mga kartilya o mga yung mga ganito, yung mga tulad nito kasi talagang ang daming uh, nakaparada rito, nakaparada mga kartilya. So obstruction na obstruction, malinaw na malinaw mga kayon. Kaya pilit na kinukuha ng mga ating taga D P S sa Q R T team. October fourteen na twenty nineteen. Uh, current location natin na M na De Santos, uh, sa malapit sa may Divisoria Mall, no? So uh, again mga guys, no, yung iba lang ang kinukuha lang ng mga taga D P S sa Q R T team natin, yung mga lagpas dun sa required na linya o yung dilaw na linya dito eh. Sa Quiapo kasi blue, no? So dito dilaw na linya. Yan mga ganyan, kinukuha na yon. Kasi mga nakapatong sa labas, yung mga nakapark sa labas na mga kartila, kinukuha natin yun. Nandoon, malinaw na malinaw yun. Ito, maraming action dito dong mga yung kasi
Sige na, sige na. Paano tanggalin na yung lona?
o yan, mga tanggalin na daw yung Rona, sabi ni Lona, sabi ni uh, Sir Rafi, no? Okay mga kayo, na current location natin na M D Santos sa uh, corner Santo Cristo, malapit sa may Divisoria Mall, no? Ito nga lona na to, ah, tinatanggal na ng tiga ating tiga D P S sa Q R T team kasi napagsabihan na pala to noon. Eh nandito pa rin hanggang ngayon, kaya confiscated na yan mga kayon. So sa kabilang site sila na nagtatanggal para kahit papaano masave nila yung lona, no? Kasi pagka mga tiga D P S Q R T team ang nagtanggal, eh hindi na ibibigay yan.
Yun mga kayon, hanggang sa tuluyan na natanggal, no? Ito sila kuya na nagtatanggal para may save nila yung lona. Pa dito sa kabila.
Eh, kunin niyo ito. Ito na lang kunin niyo. Kunin niyo ito. Sige. Kunin nandito na lang. Ito. Sige.
Kasama nga yung dalawa eh. Mga naiwan dun. Mabilisan kasi. Okay mga kayon, current location natin Santo Cristo, uh, Divisoria, uh, Santo Cristo, corner Claro M. Recto, malapit sa may Divisoria Mall, no? Uh, ito, uh, kinuha na itong uh, bakal na sampayan ng mga chichirya kasi nakapatong o lagpas na dun sa required na dilaw na linya, no? So yun, makikita nyo mga taga blue, mga taga D P S yan. Tapos yung mga may white, gaya nila sir, mga hawkers yan, no? So sila yung mga naka-assign talaga sa mga vendors.
Excuse me po. Gunting mo pare, gunting mo.
Ilang oras na dito, sir? Mga ano lang, alas tres na. Alas tres. Okay mga kayo, nasundan na natin itong mga taga D P S sa Q R T team natin. Kasama yung mga hawkers na yun. Yun. Yung mga nakakulay puti. Okay, binabaybay natin ang Santo Cristo going to uh, Divisoria Mall.
Sabi sir, yung kabila, yung...
Atras na malapit.
Kala ko kan. Naka-live ka, sir.
Hindi. Oh, ano lang to? Alas tres. Alas tres. Pero galing ko sa
Oh, galing ako sa palok. Walang Nanay, nanay ah.
Ay, galing ka sa kanila. Sa kanila. Kaya mga kayo, madami na nakakuha sa truck. Ay, yung blue tent. Laki nun.
Dito, ano, ah, Santo Cristo.